Oh my God! Oh my God! Ah, come here. Kasalanan mo to eh! Ikaw yung naglilinis dito kanina, di ba? Iniwan mo basa yung floor, kaya ako nadulas! My outfit!
Ano sinasabi mo?
Ang iingay ninyo. Anong nangyari?
Si Inna kasi, parang sinasadya niya kami madulas ni Joanna.
Look, Yuan!
Ba't mo ginawa to, Inna?
Kakagising mo lang, ha? Nakita mo ba yung nangyari? Ba't parang naging kasalanan ko ngayon? Para sabihin ko sa inyo, trabaho ko yung ginagawa ko dito at maayos kong ginagawa yon. Ba't ko naman sasadyain na masaktan si Joanna? Hindi ako kasing sama ng iba dyan. Kaya kung nasaktan ka, sorry. Pero wag mo isisi sa akin dahil hindi ko kasalanan yon. Kung okay na yung pakiramdam mo, pumunta na kayo sa kitchen, marami tayong gagawin. Puro kalokohan.
God.
Help me!
It's all wet. Me too. I'm all wet. God.
Yuan, ano? Wala kang gagawin?
That was Joanna's plan. Yun nga lang, nag-backfire. Pero kilala ko si Joanna eh. Hindi siya titigil hanggang hindi siya nakakaganti.
Dapat lang. But next time, sana naman hindi na siya pumalpak. You know, you should challenge Joanna. Right now, lamang na lamang na si Inna.
Woo! Busy talaga yung inang yan. As in, todo-todo magpa-impress. Kung maka-arte siya, akala mo, akala mo siya may-ari ng kumpanya? Baka nag-expect pa nga siya ng share kay Lola. My God.
No, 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 no. Wala siyang makukuha dun sa matanda. Well, siguro nga, nagkaroon nga lang si Madam Aurea ng senior moment. Kaya bigla niyang nasabi yung kalokohan na pagpapamana kay Inna.
But, what do you mean, senior moment? Ibig sabihin ba nun na nagiging senile na si Lola?
Oh, maybe. I don't know. Basta ang masasabi ko lang, kailangang magiba ang kumpiyansa ni Madam Aurea kay Inna. Hindi si Inna ang hahawak sa leeg niya. With our joint efforts, tayo ang kokontrol at magpapaikot dun sa matanda hanggang siya na mismo ang sumipa dun kay Inna.